So what's up? Magandang magandang tanghali sa inyong lahat. Stvn T V again. So ito pa yung setup natin ngayon. Ang makikita nyo, nasa front natin is yung S J Cam four thousand Air natin. And then itong nasa mount ko, itong nasa helmet, ayan, makikita nyo po dyan sa may front. Naka GoPro Hero four tayo ngayon. So tatanungin ko kayo kung sulit pa ba yung GoPro Hero four ngayon twenty twenty-four. Um, ang sagot ko is oo naman. Sulit na sulit pa rin po yung mga lumang labas ng GoPro natin. Nabili ko lang to sa marketplace eh, sa tao lang din. Bale, motovlogger lang din siya. So shoutout sa iyo, Mister Mototi. Uh, nagbigay po sa akin. Discounted pa. <laughs> So ang unang niyang price dito is around four five. And then lately nakausap ko lang siya ulit. Tinanong ko kung available pa. Kasi ang tagal ko pinag-isipan bago kukunin to eh. Kasi pinag-iisipan ko mag-E O S E C. So kung mag-E O S E C ako, bibili ako nasa four one, around ganun, o three. Tapos mag-upgrade pa ako ng lens. Kasi yung stock lens ng E O S E C is one seventy degree lang. Eh, meron din naman nabibili na upgraded na E O S E C na naka one hundred eighty degree na. So para siyang ganito yung sa GoPro na sobrang sakop niya yung buong detalye. So grabe ang init, no? Grabe ang init sa Pilipinas. Ayun, balik na tayo. Yun po kasi yung mga nauuso ngayon or sinasabi nila kuno na tulad siya ng GoPro. Quality rin naman si E O S E C. Good siya kasi may stabilization na siya. Tapos yung E O S E C na S ninety ba yun o sixty na dual cam na siya. Kumbaga dual L C D. Kumbaga nakikita mo siya pag nakatapat yun, pag nakaganyan nakatapat yung length niya sa'yo, may extra, kung nakikita nyo yung binibideo nila. Basta ganun. <laughs> So napag-isip-isipan ko na binigay sa akin itong GoPro na to na around four five na una niyang bigay. So tinawaran ko siya na kung pwede is four K. So di naman natin masasabi na yung GoPro na bumababa na ng ganong quality, no? Bumababa na siya ng ganong price. Eto nakuha ko na to, makikita nyo na good condition pa siya, good as new pa. So nabili niya daw to sa ibang bansa. Yun, kung tatanungin ko kayo kung sulit pa ba yung GoPro Hero four, um, kayo na na po bahala na makita itong <coughs> itong video ko. So pagkakuha ko nito kagabi, ito ngayon katanghalian, pagising ko, papasok ako sa opisina, eh tinesting ko kaagad. Ang setup ko ngayon is naka ten eighty p lang ako para naka super wide angle siya. So ayun no, sulit na sulit yung four K ko. Sobrang daming freebies ni Mister Motote guys. Grabe, panalong panalo. Isipin mo yung casing niya, apat. Tapos ano pa ba? Ito yung Boya mic. So quality itong Boya mic. So tetesting natin kung good yung audio natin, diba? So ayun nga guys, yung isa pang nagustuhan ko dito sa GoPro Hero four, touchscreen na pala siya. So dalawa pala yung klase ng GoPro. So yung isa, yung GoPro Hero Black, is yung natatanggal yata yung screen nun. Ayun siya. And then itong gamit ko ngayon is GoPro Hero four na silver. Sulit na sulit guys. May konting kabigatan nga lang siya compare mo sa ibang mga action cam. So nakakatakot na baka malaglag. Make sure na hihigpitin natin dito sa mount natin. <clears throat> Quality guys, quality. Sobrang quality ni GoPro Hero four. Yung pagka touchscreen niya eh, parang yung sa cellphone, yung L C D ng cellphone guys. Alam mo yun? Yung parang lalagyan mo pa ng tempered glass. <laughs> Hopefully na matapos tong gantong trabaho namin na O T O T. Eh pag hindi na busy, makapag long ride sana tayo at madala ko kayo sa mga masasarap na lugar. Marami pa akong plano guys, so abangan nyo po yung mga upcoming video ko about tutorial, ganyan. Basta it's all about me siya guys. Paano ang ginagawa ko daily, ka-travel ako, ayan.
Marami tayong gusto natin puntahan. Magdadagat tayo, magfo-falls. Naku po, nagkasagian po yata. Oh, wala eh. Kasagian nga. Traffic na naman yan. Aha, aha. So, note lang palagi na huwag natin piliin lagi magmadali sa biyahe natin. Dahil makakapun-, mahalaga makapunta tayo na safe sa paroroonan natin. No? So, dito ko natatapusin yung video ko. Hopefully you enjoyed. And magpo-post pa po ako ng isa pang review natin tungkol po dito sa S J Cam four thousand Air natin, and dito na dito rin sa GoPro Hero four Silver natin na nakuha sa online. So, ko-compare natin siya sa ibang <clears throat> ko-compare natin siya sa ibang action cam. So magpo-post din pa ako ng mga latest new na mga gandang action cam ngayon twenty twenty-four para po sa mga katulad kong bago lang po sa motovlogging. Dito ko natatapusin tong video na to. See you sa mga next na biyahe natin. And R S sa atin palagi mga ropa. So paalam. Peace.